Three, two, one.
Siyempre, nasa abroad yung papa ko, kaya mataas yung sweldo niya. Eh, yung papa mo ba, saan ba nagtatrabaho?
Wala, dito-dito lang pero five thousand sweldo niya kada araw.
Wow.
five thousand kada araw? Posible naman.
Oo.
five thousand kada araw? Ano ba yung trabaho niya?
Taga-alaga lang ng baka.
five thousand kada araw, tapos taga-alaga lang ng baka?
Oo. Pero pag iyak yung baka, kaargahin niya para tumigil gano'n. La la la, la la la. Ganon kasi yun.
Gumaganda daw ang babae kapag nasasaktan. My God, pakibugbog nga ako.
Pag tumingin ka na, kislap ng iyong mata, dala mo ay saya, nawawala.
Shane, anong ulam natin?
Ate, tingnan mo dun sa rep.
Wala naman tayong rep ah.
Ate, wala rin tayong ulam.
Kanya-kanya talaga tayong kagandahan.
Wow.
Kung hindi ka nagagandahan sa akin, yung asawa mo, oo.
Mula nung nagpabaksin ako, lumabas na tong mga allergy ko. Nag-worry ako sa sinabi ng doktor. Bawal na daw ako kumain ng mga malalansa. Especially itlog daw. Paano na kaya to? Gabi-gabi pa naman ako nakain ng itlog. Ito.
Thank you for watching.